Enero dalawang libo dalawampu't dalawa, isa sa pinakamalalaking misteryo sa bansa ang sumabog, kung saan sunod-sunod ang ulat ng mga nawawalang sabungero. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlumpu't apat katao ang biglang naglaho na parang bula sa mga panahong iyon. Ang mga pamilya ng mga biktima ay parang nabaliw sa kakahanap sa kanila. Lahat ng sulok, bawat sabungan na pwedeng puntahan, ay pinuntahan na nila. Humingi na rin sila ng tulong sa mga otoridad, pero kahit sila ay walang naibigay na kasagutan. Subalit habang umiinit ang mga balita, habang naghahanap ng hustisya ang mga kaanak ng mga nawawala, may isang personalidad ang biglang tumahimik. Walang iba kundi si Gretchen Barretto. Wala na siyang post, walang pahiwatig, walang anumang ingay sa social media. At nang sumapit na ang Abril singko matapos ang tatlong buwan, mula nang maiulat ang pagkawala ng mga sabungero, sa panahong ang buong bansa ay naghahanap ng hustisya para sa tatlumpu't apat na nawawalang tao, isang kilos ang gumulat sa ilan, pero tila binalewala ng karamihan. Bigla na lang nawala si Gretchen Barretto sa Instagram. Wala na ang kanyang mga larawan, burado ang kanyang feed, wala nang bakas, binura niya ang kanyang presensya na para bang gusto niyang tuluyang maglaho sa gitna ng kaguluhan. At ang mas nakakagulat, wala siyang iniwang paliwanag. Ngunit bakit? Anong koneksyon ng kanyang biglaang pag-atras sa gitna ng isang pambansang eskandalo? Kahit hindi pa siya naging suspect sa pagkawala ng mga sabungero sa mga panahong iyon. Yan ang ating hihimayin ngayon. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Balikan muna natin ng mabilis ang pinagmulan ng lahat. Noong Enero dalawang libo dalawampu't dalawa, isa-isang lumalabas ang mga ulat na wala ang tatlumpu't apat na sabungero na para bang naglaho sa hangin, walang iniwang bakas, walang paalam. Subalit hindi ito ordinaryong kaso ng pagkawala dahil may C C T V footage, may mga testigong lumutang, may mga galaw sa parking lot, hotel, at mga lugar na parang sinadyang piliin para walang makapansin. Parang planado ang lahat, parang may sistema, parang may kumikilos na anino sa dilim. Sunod-sunod na rin ang mga ulat sa T V, radyo at social media. Bawat araw, bagong detalye, bagong teorya, bagong biktima, mainit ang usapan, at buhay na buhay ang investigasyon. Mas lalong sumiklab ang galit ng taumbayan nang lumabas ang mga haka-haka na may sindikato daw. May kasabwat na mga pulis, may mga pangalan na unti-unting lumulutang, at ang mas masaklap, tila may mga makapangyarihang tao sa likod nito. Sa unang buwan pa lang ng investigasyon, dama na agad ang desperasyon ng mga pamilya. Hindi sila mapakali. Araw at gabi, sinusuyod ang bawat sulok na posibleng pinuntahan. Umiiyak sa harap ng kamera, humihingi ng tulong sa kahit sinong handang makinig.
Pero sa kabila ng lahat ng pagod at pagluha, wala pa ring sagot. Ni tsinelas ng kanilang mga mahal sa buhay ay hindi nila matagpuan. Habang gumugulong ang malawakang pagsisiyasat, may isang artista ang dahan-dahang nawawala sa mata ng publiko, walang iba kundi si Greta. Ang dating aktibong si Gretchen Barretto ay bigla na lang nanahimik. Marami ang nagtaka, lalo na't kilala siya sa pagiging bukas sa publiko, hindi lang sa kanyang mga O O T Ds, mga mamahaling kagamitan, private trips abroad, kundi maging sa mga personal na opinyon at komentaryo sa mga isyung pambansa. Pero ngayon, tila biglang binura ni Gretchen ang sarili sa digital na mundo. Hindi ito yung typical na social media break na may caption na "taking time to breathe" or "be right back." Ito'y biglaang pagkawala, walang babala, walang anunsyo, walang paliwanag. Abril singko, dalawang libo dalawampu't dalawa, sa gitna ng ingay ng mga ulat tungkol sa mga nawawalang sabungero, sa gitna ng panawagan para sa hustisya at kaliwanagan, isang katahimikan ang bumulaga sa mga taga-subaybay ni Gretchen. Hinahanap siya ng kanyang mga tagasunod. May mga nagtatanong, nasaan na sila Greta? Bakit walang update? Bakit bigla na lang siyang naglaho? Ang kanyang Instagram account, na noon ay aktibo at masigla, ay bigla na lang naging blanko. Wala nang litrato, wala nang story. Deactivated na ang kanyang Insta. At dito nagsimula ang bulong-bulungan. May mga nagsabing baka gusto lang niyang umiwas sa drama. May nagsabing baka pagod na siya sa social media. Pero may ilan na nagtatanong, timing lang ba ito o may mas malalim na dahilan? Kasi isipin mo, sa panahong umiinit ang mga investigasyon, kung kailan ang publiko ay gutom sa impormasyon, kung kailan bawat detalye ay sinisilip, bakit sa panahong iyon bigla rin siyang nawala? Hindi naman sinabi ng kapulisan na siya ay may kinalaman sa kaso. Pero sa isang lipunang puno ng chismis, koneksyon at kapangyarihan, ang katahimikan ay hindi laging walang ibig sabihin. At kung susuriin mo pa lalo ang takbo ng mga kaganapan, mapapansin mong hindi lang basta nawala si Gretchen, parang sinadya niyang maglaho, parang ayaw niyang mapansin, parang gusto niyang lumusot sa likod ng kaguluhan sa kadahilanang alam niya ang tungkol sa kanilang pagkawala. Isa rin sa mga posibleng dahilan kaya siya nag-deactivate ng kanyang Instagram dahil ayaw na niyang makisangkot. Ayaw niyang masabit. Ayaw niyang matawag ang kanyang pangalan ng mga otoridad sapagkat kahit hindi siya ang direktang target, kapag ikaw ay konektado sa mga taong may kinalaman sa iskandalo, natural lang na mapansin ka. At sa social media, sapat na ang isang post, isang comment, isang larawan para mapagdugtong-dugtong ng publiko ang isang kwento.
Kaya imbes na magpaliwanag, mas pinili niyang tumakas sa malaking kontrobersya. Sa halip na magpakita ng tapang at makiisa sa mga pamilyang naghahanap ng hustisya, mas pinili niyang umatras, magtago sa katahimikan at mawala ng walang bakas sa mata ng madla. Pero sa panahon ng krimen at iskandalo, ang pagkawala ay hindi lang basta pag-iwas. Minsan, senyales ito na may malaking lihim kang itinatago. At para kay Gretchen Barretto, bilang kasosyo ni Atong Ang sa negosyong bumalot sa isyu, hindi na siguro nakakagulat kung mas pinili niyang itikom ang bibig. Hindi dahil wala siyang alam, kundi dahil alam niyang sa ganitong klaseng laro, kapag nagsalita ka, pwedeng ikaw ang isunod. Mas madali ang tumalikod kaysa mapag-initan. Mas madali ang umiwas kaysa madawit. At sa negosyo kung saan pera ang umiikot, impluwensya ang puhunan, at buhay ang kapalit, madalas, pera ang pinipili kaysa katotohanan. Kaya ang naging resulta, walang pahayag, walang anumang paliwanag. Ngunit sa tagal ng pananahimik niya, isa lang ang malinaw. Sa laban ng hustisya at interes, mas pinili niyang hindi pumanig. Sa kadahilanang minsan, ang tunay na pagtalikod sa malaking problema ay hindi kailangang isigaw. Isang simpleng pag-deactivate lang ng account sa social media ay sapat na para magtago sa dilim. At ngayong hinalughog na ng mga otoridad ang Taal Lake na di umano'y pinagtapunan ng mga nawawalang sabungero at ang paulit-ulit na pagturo ni Patidongan kay Gretchen Barretto at Atong Ang bilang mga utak ng lahat ng ito, unti-unti na ngang nagkakatotoo ang mga sabi-sabi na sa mundo ng lihim may isang batas na hindi nababali. Walang usok na hindi lumalabas. Kahit takpan mo pa ito ng matagal, kahit itago mo pa ito sa pinakailalim ng lawa, sa huli, lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. At kapag ito'y lumabas, hindi na ito basta bulong. Isa na itong alingawngaw ng katotohanan na hindi kayang patahimikin ng pera, koneksyon, o kahit ng pinakamakapangyarihang tao. Na kapag itinuro ka na nito, wala ka nang ligtas sa kamay ng batas. Panahon na para harapin mo ang mga kasalanang ginawa mo sa ibabaw ng lupa. Ikaw, ano ang masasabi mo sa biglaang pag-deactivate ni Gretchen Barretto ng kanyang Instagram account? Sa panahong sunod-sunod na naglaho ang mga sabungero na parang bula, isa lang ba itong simpleng coincidence na baka nagkataon lang talaga na sa mga buwang may mga nawawala na taon din ang trip ni Gretchen na i-deactivate ang kanyang account? O isa itong senyales na may alam siya pero pinili na lang niyang umiwas? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.